Hello, magandang tanghali mga kapaps. Ayan, panit at labong mga kapaps. Ayan o, labong. Gawin natin paklay. Ay, padala natin sa Manila to mga kapaps. Marami tayong labong. Ayan o. Ayan, labong mga kapaps. Gigisa natin sa baboy mga kapaps. Ewan ko lang sa inyo kung anong tawag sa inyo. Basta sa amin, paklay. Parang atsara. Kaya lang baboy yung sahog niya. Ang ganda di sana atsara to mga kapaps. Pero paklay na lang. Kasi masarap din yung paklay. Lagyan natin ng taba-taba ng mga baboy. Hiwain natin ng maliliit. Tapos gigisa hanggang mamula-mula. Tapos ilagay natin tong labong. Kung tawagin ito sa amin sa Capiz ay tambo. Ayan. Sarap to. Gawin natin paklay ito mga kapaps. So ito sa mga kapaps at nahugasan ko na. So ang gawin natin, kano na natin ng peeler to mga kapaps. Pero ganit, ganituhin muna natin. Tapos i-peeler natin ng maliliit. Tapos peeler ng maninipis. Ayan, gawin natin paklay ito mga kapaps. So ganito siya mga kapaps, oh. Ayan, oh. Sarap to gawin ng atsara. Ayan, pero paklay siya. Iba to mga kapaps. Lagyan natin ng baboy.
So ito na mga kapaps, oh. Marami na yung ating labong. Ayan. Ilalaga pa natin ito mamaya. Ayan, oh. Ganito po siya mga kapaps, oh. Ayan, ang sarap nito mga kapaps. Gawing paklay or gawing atsara o di kaya uh, gawing atinula. Ang tawag nito, lagyan ng uh, hipon na malalaki, tapos gata. Ah, nako, saka saluyot, okra. Ah, nako, ang sarap nitong labong na to mga kapaps, oh. So ito na lang natira. Konti na lang. Ito na lang mga kapaps. Tapusin na natin to. Tapos ilalaga na. Sa Manila kasi mahal nitong labong na to. Pero ibang klaseng labong to, hindi to kawayan. Sa Manila kasi kawayan yun eh. Ito. Ayan, tapos na tayo mga kapaps, oh. Ayan, labong, napakarami. Ha, ha, sarap-sarap ng labong, oh. Ayan, sarap ng labong mga kapaps. Mm. Ilalaga na natin ito mga kapaps. So yan na mga kapaps. Ah, nilaga ko na yung aking labong na gawing uh, paklay. So masarap din ito gawing atsara mga kapaps. So ito siya. Yan, labong po yan. O tawagin dito sa amin ay tambo. Yan, nilaga ko na siya kasi gagawin ko siyang paklay. Ayan, pwede din, masarap din ito gawing atsara mga kapaps. Ayan, oh. Ayan. So yan ang mga kapaps. Uh, magluto na tayo ng paklay. So itong baboy, ito ang gawin natin sa sariling mantika. Sa mantika natin itong baboy. Ang sariling mantika mga kapaps, yung igigisa natin sa ating gagawing paklay. So yan na mga kapaps, nagmantika na yung ating baboy. So yung kanyang mantika, yan yung ating igigisa sa mga panakot. So ilagay na natin yung bawang. Ayan. Mix natin yung luya. Ayan. Yung sibuyas. Ayan. Gisa natin.
Nilagay na rin natin yung kunting sili. Ayan. May sili yan mga kapaps. So yan ang mga kapaps, igisa na natin yung baboy. Ayan.
Ay, tubo daw ka na pino. Pandit siya.
Tapos ilagay natin yung
Hindi.
labong.
Sangkat ano? Ay.
Okay na ito mga kapaps.
Ay,
Ilagay na natin yung labong natin. Ayan.
Sa bote.
Ayan. Napakasarap sa ating paklay na labong. So mga kapaps, lagyan natin ng pamintang dahon o laurel. So yan, para mabango. Ayan. Tapos pamintang pino.
Yes, boss.
Ayan.
Bakit pa rin?
Tapos lagyan natin ng suka. Tapos haluin. Ang bango. So lagay tayo ng asin. Lagyan natin ng asin mga kapaps. Ayan. Tapos maglagay din tayo ng bitsin.
Ayan. Tapos, haluin. So, yan na mga kapaps. Luto na yung ating paklay. So, ayan na siya. Luto na. Yung inagpadala natin sa Manila mga kapaps. Ayan, ang sarap-sarap na. So, luto na yung ating nilutong paklay na labong. So, ayan siya mga kapaps. Luto na po. So, yan na mga kapaps. Luto na yung ating paklay or labong na niluto. So, ayan na siya mga kapaps. Masarap na. So, luto na siya mga kapaps. So, bye-bye mga kapaps. God bless po.